Napakatibay pa guys ng mga simento guys. Ang hollow blocks na yan, no? Napakatibay niyan guys. Oh. Solid na solid. Oh. Yan, no? Napakatagal na ng lansang guys, oh. Pero yan, still ano pa rin. Yung mga yan guys, oh. Bay ng mga atop guys. So ayan, oh. Tinutubuan na ng mga kahoy guys yung area. Tabi-tabi. So ang ganda. Ito yung mga kahoy na yan, napakalaki ng lunok guys, oh. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Yan eh, ito ay ano, CR na to guys.
Tabi-tabi.
Hindi na ba, hindi ka maglabalik agad. Bro, budlay na ako dito sa Tagalog ya. Okay lang pasaka, kung panaog, budlay.
Yan, baka mapwede pa.
Bawal.
So ayan guys, napaka ano na guys ng mga ano guys, oh. Tiles dati na eh guys. Wasak-wasak na guys. Lambot na. Pero ano pa rin to guys, napaka tibay pa rin to guys. So nandito na kami sa ano area kung saan nasa third floor na kami guys. Ayan, so yun ang aming ano. Yun guys, doon. So puro talaga kahoy guys. Yung dyan, oh. So yun guys, ang mga kasama ko guys.
Mabuyan mo.
Kaya niyo pa? Kaya niyo pa?
Oo.
Kaya pa?
Third floor pa naman.
So yun guys.
Uy. Ano na yung area? Uy. Ano na gali, oh? Bakatihan. Dako na, oh.
Siguro sa una, rin may mga glass guro, daw jalousie siguro.
Oh.
Pero may pangahoy yung matawan.
Pangahoy na.
Wala itong dako ang kahoy, wala na ako. Dako ang kahoy. Ano sa dalam?
Hindi.
Ay, lagyan na daw, balaba.
Oh.
Balaba, wala na ito. Ang nami mo ito, na yan. Pwede ito sa balay.
Sa babaw, guys, oh. So, dito to mapaabot sa ano? Oo.
Amo lang itsura ito, pag ano.
So, sulit-sulit ko na yung kahoy.
Mga sa unang panahon na, ito pag ano lang.
So, yan, guys.
Namin dalan.
Pinasok namin yun doon, guys. So, hindi makikita, no?
Pero ang ano yan,
Ayan, guys, oh. Yan, maliwanag din naman yung flashlight natin, guys. Pero inaano lang natin sa maliit para hindi malubat, guys.
Oo.
Ayan.
Dapat ganyan. Ano to?
Dito.
Ah, dito, oh, lata. Ito, lata.
May lagyan niyo.
Hindi, hindi na ito naog. Matanaw na ito, di.
Ato pa diyo. Hari pa yung pinakalaso.
Oo.
Sinilas, oh. Eh, sawa na magsapatos. So, damo na dito, guys, no? Napakataas na. Sa mga tubig. So, tabi-tabi po. At ayan na po yung buwan natin, guys. Napakaliwanag, guys. So, maano talaga. Maganda. Yan, guys. So, para na, guys, oh.
Para na.
Walang balanse, siya magtabok sa
Hindi. Hindi. Adlukan sa Ricardo.
Timba na sa ulog ko.
Grabe nga facility praktika, no? Dako nga pag-hospital sa una, eh.
Hindi magpalayo rin. Oo, grabe naman, no?
Yan, guys, oh.
Ay, mo na no. Gawin mo na nga talamnan.
Kung lapit-lapit na ni sa balay to, guys, kwartuhan ko gini, guys.
Oo.
<laughs>
Ano yung kwarto mo?
Kwarto kita, guys, kay nami pa nga area, guys.
Huh?
Napakatibay pa, guys, ng mga simento, guys. Ang hollow blocks na yan, no? Napakatibay niyan, guys. Solid na solid.
Tao lang tuktok.
Oh.
Sino na dugay-dugay.
Yan no, napakatagal na ng lansang guys, oh.
Wala pa ang duga, tara na ang lansang pero mga
Pero yan, still ano pa rin.
lansang away na nasunog. Yung subong nga panahon.
Yung mga pako ngayon guys ay napaka ano, ay napakalaki pala ng ano dito.
Ang tubuan yung tao.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi lang.
Tabi-tabi. So, ari lang kami guys, kalibot-libot guys sa area sang abandonadong bahay guys.
Ah, jealousy, jealousy. Jealousy, jealousy meron. Ang gamit jealousy.
So, pasintabi po. Ito, napakalaki na ng ano guys. Napakalaki,
Ilang na siya?
napakalaki na ng ano guys, ng kahoy guys, baliti.
Ito malaki mo. Sunod sa may konto.
Ang gani. So, ayan guys.
Ya, wala ba?
Ha?
Ya.
May masih ba hiya maghatag? Yan, dito na tayo sa last guys ng ano area. Kung saan na napaka ano na guys ng kahoy. Eh, sorry. Dagdag. So, ayan guys. So mga ano dyan, yung malakas yung third eye. Eh, baka meron kayong makita, mag-comment lang kayo mga idol. So, andito na tayo. Di na sila bro. So, arte sa piyak bro. Ayan guys. Grabe guys. Ah. Oh. Grabe guys.
So, ari ko diya guys sa piyak guys. Uy, may kaibigan tayo na ano dito, tuko. Hello guys. Ayan. Naglilibot-libot tayo dito guys. Yan. CR siguro to dati guys. Yan. So, yung mga tiles, no? Napakatibay talaga ng tiles guys. Pero yung mga tiles na yan siguro guys ay bago lang yan. Kasi, ewan ko lang, may mga tiles na ba dati? Ha? Ha? Hari ko di. Ha? Oo ah. Pwede po di, hari po di ka. Kadto po di. Oh. So guys, hari na di guys yung mga area guys nga ano guys. Oh. So medyo madulom na itong flashlight guys, no. So wala pa naman akong kilala dito guys na ano, na pwede mag-charge ng flashlight guys. May aswang guys. Labok na guys. Oh.
Ano ta?
Ha?
Paano ta?
Dito pa ito?
Hmm?
Dito pa ito?
Ano gabi?
Ha?
Ano pa tabi?
Uy! Putik, awi ko ano yan, ano pa? Akala ko ano pa. Lalakarin ko muna. Malalim na pala. Balik pa, balik.
Ito ay man may kita aswang bro.
Ha?
Huwag man may kita aswang.
Hmm?
Yun, ilag na bigit ilag na bro nila yung mga multo ya.
Dito?
Ha? Kita?
Ay, do, ano daw? Utod na daw.
Todo na delikado na.
Ah, ano na daw? Dala na daw.
Diyan may gini, may tonto na gini.
Dito sa uy.
Ha?